So yan, what's up mga lods and good morning sa inyong lahat. Nandito naman tayo ng inyong likod na IDOL T V. Yan, so may project tayo ngayon mga lods. So yan, kung makita nyo meron tayo dito uh, Yamaha Vega Force. So yan, direct to the point na tayo mga sir. So kung makita nyo mga sir, um, yan, madaming ang langis na sa baba. Kaya nga meron na ano tayo dito tela na pinapana langis. Kasi yung issue nito mga lods pala, yan, ito yung breather. Breather ng makina mismo. So bale yung ano dito na lumalabas, yung may lumalabas dito na oil. So hindi lang siya leak, kundi talagang bulwak. Kung makita niyo naman abot dito sa taas yung oh, yung ating ano oil. Tapos yan, yung makina niya is ligong-ligo sa oil. Yung head, head lang pala. Yan, so bale dinala natin ito ng ating customer kasi nga dati umaandar nga siya, pero pagdating niya dito, kaya tinanggal ko na yung air, air filter niya, yung ano, air cleaner pala, yung elbow, kasi dito tumutulo yung oil, dami ditong tagas. Yung sabi niya pagdating kasi gas gasolina daw, eh sabi ko wala namang nangangamoy na gasolina, kaya sabi ko oil yan, dito dumati, kaya dito lumalabas sa elbow doon sa kabila, kasi nga nakatusok pa to dati dito. Nung hinugot ko dito, tapos pinakita ko sa kanya na dito lumalabas yung oil. So ayan, papakita ko sa inyo para maniwala kayo. So yan mga lods, kung bali nakita niyo naman siguro yung bulwak dito. So dahil nakailang gawa na ako ng ganitong ano Yamaha na Vega, halos Vega lahat. So natural naman may lumalabas na oil, pero hindi dito yung ambon-ambon lang ha, papunta sa air cleaner. Kaya di ba pag bumubukas ka ng air cleaner, meron siyang sabi na oil. So natural. Pero yung ganong bulwak, hindi natural, abnormal na mga lods. So bali ang ano ko dito mga lods, hindi siya overhaul. Kasi yung iba kasi talagang alam ko ino-overhaul nila eh. Hindi naman overhaul, wala namang sira doon sa loob. So bali sa akin top lang, top overhaul lang. So paano ko nasabi na top overhaul lang mga lods, kasi yung ano niyan, kaya cost, ang cost nun, kaya lumalabas dito yung ano, yung oil.
Kasi may tama na yung ano niya, yung sa block or yung ring niya is manipis na. Manipis na tapos may awang na yung ano. So paano ko pa rin nasabi na ganun mga lods? Yan. Ganito kasi yan. So bali, di ba, pag hindi naman sa unang andar, hindi pa yan. Hindi pa lalabas yung oil dito. So, pag masyadong mainit na tapos yung takbo mo is mabilis or halos mga paspas, yung mabilis, mga eighty, eighty pataas ganun. Lumalabas itong oil kasi nga, di ba, yung ano niya, yung piston, siyempre balik ka, babalik sa nagkukum, nag ano siya, nag, parang nagpa-pump. Sample, nagpa-pump. Yung lahat ng ano, yung ibang hangin lumalabas, dapat ang butyo lang, di ba? Dahil nga yung yung ring niya is medyo manipis na or medyo may awang na. May awang na yung ring sa block o cylinder. Yun. Yung ibang hangin is pagpunta dito, may lumalabas ng butyo, tapos pagbalik niya, meron pa rin siyang dalang hangin. Eh, yung ibang hangin, kada punta dito meron, pagbalik niya yung piston, meron pa rin. O naiipon yung ibang hangin dito, yung ibang hangin dito sa loob nitong makina dito. Kaya naman, sobrang pressure ng hangin dito, dito, sobrang pressure ng hangin dito, lumalabas na yung oil na, na sumasama na yung oil niya dito sa breather. Yun lang sa ano ko, sa experience, di ko alam sa iba. So ito para lang sa akin mga lods. Ano, yun, sabi ko, so sobrang compression na paano nung piston, balik-balik, sobrang hangin na dito kasi may napupunta yung ibang hangin dito. Natural sa akin, natural. Pero over, sa akin, over na yun, over na yung hangin, kaya sumasama na yung oil. Hindi sa maraming oil ito mga lods, kahit check natin yung dipstick niya. Sakto lang. Itayo pa natin. Baka sabihin ng iba kasi, madami lang kasi yung oil. Sa akin hindi. Oh. Check natin, malinis. Tapos, lagay natin dito. Hindi maraming oil niyan mga lods, sakto lang. Kasi bagong change oil to, eight hundred milliliters. Yan. Tinayo ko pa yan ha. Yan. Kung makita nyo mga lods, yan, sakto. Ano yan? Ganito yung mga sir, yan. Sakto lang, dito lang. Hindi pa tama, lang ganun. Hindi maraming oil. So, papakita ko sa inyo mamaya. Bubuksan natin ito mga sir. Para magkaintindihan. So, hindi ito panloloko mga sir. So, hindi ako overhaul. Sa iba, kung sa iba overhaul, sa akin hindi. Dito lang ako sa top head lang mga lods. Yan, tara. Buksan natin.
Ito daw sir, ano?
Ah?
Baka rin bakit. Wala na rin. Ang galing mo naman yun, no? Post mo rin ito, cellphone mo na.
A few moments later.
Pare ba ko? So, yan, bale mga sir, na baklas na natin. Yan. Andito yung piston niya. Piston. So, magaling, uh, alagang-alaga to mga sir, ah, kahit alaga mo sa langis. So, yan, oh. Sa ilang years nito, mga nasa twelve years na tong motor na to. Yung tignan nyo naman yung carbon deposit na dyan lang. twelve years, mga sir. Yan, oh. Yan lang, pinaka halos uh, first time ito mabukasan ngayon. So, dito yung block niya. Makita niyo yung block niya. Yung block niya, goods pa naman yung block niya. Ayan, oh.
Ayan o, goods pa yung block niya. Tapos, yung piston niya. Ayan, makita sa inyo. Ganyan naman sa loob. Alaga yan mga sir. Alaga ito ng may-ari. So, kahit naman siguro alaga, siyempre, katagalan, inaabot na ng maintenance. So, hindi naman masama. So, papakita ko sa inyo mga sir yung ano, sinasabi kanina. Dito, dito, dito na tayo babay sa ring. So, yung piston niya, yan. Goods pa yung piston niya. Parang gasgas. Oh, yan. Goods. Dito tayo babase sa ring. So, ring lang mga sir. Yan. Ito ring ring niya. Yan o. Kung makita <laughs> yung isa. Yan o. Compression ring yan. Nipis na, di ba? Nipis na, maliit na siya. Kita nyo naman siguro sa video mga sir. Teka. Lagyan natin ng damit para mag-focus siya. Yan. Makita nyo yung ring niya. Yan o. Manipis na. Kunin natin yung isa. Kumpara natin dito sa isa. Baka sabihin nyo na, baka sabihin nyo, ano, hindi totoo yan. Kumpara sa isa. Tanggalin pa rin natin yung isa. Yan o. Dito tayo magkumpara. Yan o. Baka sabihin nyo hindi magkaparehas na laki yan. Kung minsan nga sa mga naglalagay, nagkakapalit pa yan kasi magkaparehas din naman kasi ng laki. Yung ano niya, yan o. Di ba payat na yung isa? Ito. Ibig sabihin yun, ibig sabihin, ibig sabihin na sir, may ano siya, hindi, may mga lumulusot na hangin sa kanya dyan. Yan o. Kumpara nyo naman dyan sa laki. Yan o. So ako dito lang ako base, dito lang ako umaano sa, ano, sa experience ko lang ito mga sir ah. Kasi nung una, nung gumawa ko nitong Vega, ganito din, Vega Force. May post ako mga sir sa ano, sa YouTube channel ko. Kulay blue siya na ano, Vega Force. So yun, in-overall kasi yun kasi nagpalit ako ng connecting rod. So ito, hindi naman ito mag-overall kasi dito lang naman sa head, hindi naman papalit ng connecting rod. Tapos meron video para ako dito, kaya nasira yung connecting rod niya kasi yung dito sa loob may oil seal yan. Importante yun, hindi na masira. Ayun, nasira. So ito goods naman to kasi hindi na mabubuksan yan. Balik ulit tayo dito. Yan o. Yan, sa ring. So bali ito, ring lang bibilin ko dito mga sir. Yan o. Pagtabihin pa natin yan. Wala kasing caliper ko dito eh. Yan o. Pag pinagtabi nyo siya, di ba mas malapad yung isa. Yan, nakita nyo yung nakalitaw sa isa. Yan o, layo. May gap. Mas malaki itong isa. So kukumpara natin to pagdating ng nabili na bago. Tanggalin natin din yung oil ring. Yung oil ring niya medyo may mga ano na. Pero hindi naman to cost. Kasi oil ring naman to eh.
Ng mga podcast, tulad ng sa akin, Intellectual one with Victor Anastacio.
Yan o. Oil ring.
Intellectual one on Spotify. Hindi to scam.
Yan o. Papakita ko sa inyo yung bago ba, yung, yung before and after. Yung bago tapos yung ano. Yan. So, tinanggalan ko na siya. Kahit ring lang. So kung wala nang bibiling ring, buo piston tapos ring set. Mag-set na. Pero halos parehas lang naman yung presyo niya. Yung ring, kahit walang piston, halos parehas lang naman yung aabutin ng presyo niya. Magkasama na. So bali ito lang mga guys, ulitin ko, dito lang. Yan o. Tatabi natin ulit. Lagay natin sa kamay ko. Kahit madumi. Dito sa kabila. Yan o. Tagal mag-focus yan o. Diba? Kitang-kita naman o. So try natin mamaya. So bali siya no. Tap lang sir. Tap lang. Yan. So bali papalitin tayo ng valve seal para sure. Yun kasi cost ng parati ng usok niya.